Hindi ah. Pag naiihi naman ako, ano ko naman.
Hindi ko alam yung price ha. Pero nakita,
Hindi mo tinanong, hindi mo tinignan.
nakalagay doon, buy more, naging ninety-nine daw.
Kaya ngayon, tanong mo. Mamaya nagbayad ka, five hundred pala.
Paano po ito?
ninety-nine.
Ah, yun. Kaso ito po.
Wait lang. Ma'am, pariprint ako nung ano. Oo, wait lang po.
Opo.
Yung resibo.
Bago ka magbayad, titingnan mo muna yung price.
Nakalagay doon ninety-nine.
ninety-nine din ata. Ay, hindi.
Sabi niya ninety-nine.
one eighty-eight.
Diba? Uy! Ba?
one thirty-eight.
Ayos natin hair mo dito.
Gusto ko to.
one thirty-eight, ma'am.
Bag ano, sino lagay dito?
Yung ito.
Mama, I will find.
Tanggalin mo na itong price, bayad na to eh. Nak, makati na naman tenga mo niyan.
Iba yun eh.
Nako, sige.
ten pesos yun.
Sige na.
Padagdag po ito.
I like this one.
seven hundred sixty-two.
I want that. This mine. Ay, wag na.
eighty-eight.
Hawakan mo to, baka huwag ka nang kumuha ah.
Kuha na ako, ma'am, one hundred.
Ligpit mo na yung pera mo.
Dala ko dapat wallet. ten pesos.
Ha? Layo lang ako. Wala silang ganito.
Si Kiara.
Ano yung pera mo? Nandyan lang. Oy, balik mo na yan.
Ayun, ito yung sandali.
Pawak.
Dala-dala pa kasi ng payong. Paggabi na.
Ang init-init eh.
Yung ano niya nito, babayaran ka.
Anong binili mo, Kiara?
Ah, take care.
Anong nabili mo?
Ito.
Anong ito? Hindi niya naintindihan yung ano eh.
Baon!
Halika na.
Parang gusto ko bumili.
Bili ka, baunan mo. Wala kang baunan.
Balik na naman dun.
Huwag na yung pink. Paulit-ulit ng pink. Kadiri na.
Meron yan dito, oh.
Aray ko mo.
Meron.
Ayun na lang, black na lang. Ay, hindi kasya yung ano mo na.
Ito.
Yung kasya yung baunan mo, ah.
May tumawag sa'yo, ma?
Hindi ko nga kilala yung tumawag. Hindi ko alam sino yun.
Kala ko si Tita Heidi eh.
Gusto ko to eh.
Huwag na mag-pink. May pink na dun.
Ugly kasi.
Okay lang yan, ma.
It's color black na.
Mabilis madumi yung pink.
Oh, ito.
This one, Kiara, all is cute.
Gusto ko to.
This one looks like a boy eh.
It's not for the boy.
What is it?
Lalaki yan.
I like purple. Ito lang, mama ko.
Buksan mo dito, no?
Ito lang. Ito na lang.
Oops, hawak. Mm. Same ano lang yun.
Sige.
eighty-eight eh.
Ito, Kiara, ito.
This mine.
Sige. Tara na.
Ate, you like that? I am, I like
Ay, kumuha ka ng medyas, nak. Bili ka na ng medyas.
Ano to? Glove?
feet yan.
Gloves ng paa. Yung magagamit mo sa school, nak, pero may design.
Yes, yes.
I will use this one.
Ito, ayaw mo nito. Ay, maikli lang to.
Kaya pang bata.
Huwag to, Kiara. Dito, ano, pang ano. Not this one.
Yan. Di yan mali. Mali. Wait lang. Dito yan oh.
Huwag mo na dito. Hanap tayo sa iba.
Sige.
Okay?
Mami, bibili ako ano.
O, ito. Give me that.
Mabayaran mo na, nak.
Ayaw mo na?
Ito, pang P E.
Punta pa tayong Watson.
Sige.
Pang P E mo lang eh. Marami nang iba doon pang P E. Huwag na yung ganun. Pinabayad na. Tapos paano ka makakaipon yan? Tara na.
Mami, sabi mo, ano bibili mo na? Hey!
No, ako magbabayad.
It's okay. No. It's okay.
Ano nilalagay ko na?
This one.
Change item, sir.
Ma'am. Change.
Sabi
Eight.